Kung tutuusin, hindi ito ang unang pagkakataon na lumubog sa baha ang syudad. Taong twenty eleven nang hagupitin ito ng bagyong Sendong. Ang ulan na bumuhos sa kabundukan ang nagpaapaw sa Cagayan de Oro River at Iponan River na parehas na dumadaloy sa syudad.
Basig ma mat, matuwang na imong kuan ba? Imong salbabida sin.
Kung titignan mo sa pader ng bahay na to, yung kotseng yan, no? Nakasampa na sa pader mismo. Labis na nasalanta rin ng bagyong Sendong ang Iligan City noong twenty eleven. Kaya naman para matugunan ang pagbaha, naglaan ng four billion pesos para sa pagtatayo ng mga flood control projects sa Region ten, kabilang na ang Cagayan de Oro City at Iligan City.
Para sa buong Region ten, mahigit apat na bilyong piso ang pondo ng N D R R M O para sa rehabilitasyon, reconstruction at flood control projects. Sa laki ng pondong ito, bakit problema pa rin ang pagbaha sa mga lugar na ito?
Sa patuloy na pag-iikot ng Reporter's Notebook sa Iligan City, napansin namin ang isang tulay na ito.
Yun yung bahagi ng Mandulog Bridge na nawasak ng umagos yung napakalakas na tubig mula sa kabundukan ng kasagsagan ng Typhoon Sendong. Ito naman, yung kapalit at pinondohan, pero hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nadaraanan.
Hindi bahagi ng four billion peso Sendong Flood Control Projects ang Mandulog Bridge one. Ibang proyekto pa ito na pinondohan pa rin ng D P W H. Hindi na ginawa ang lumang tulay, sa halip sa tabi nito ay nagtayo ng panibago. Ang kabuang pondo na inilabas at ginastos mula taong twenty eleven hanggang twenty sixteen, three hundred ninety-five million pesos. eighty-eight percent completed ang tulay. Pero ang problema, nagkaroon din ng problema sa road right-of-way ang lugar kung saan itinayo ang tulay.
May mga ilan po kasi uh, ina-acquire po natin yung road right of way natin kasi may minsan may madadaanan tayong mga uh, service facilities gaya ng mga telephone communication lines, yung mga uh, water pipes na madadaanan ng project natin. So kailangan pa po natin isettle yan dun sa mga concerned offices and companies.
Kaya ang tulay nakatengga sa loob ng mahigit dalawang taon. At dahil hindi pa magamit ang tulay na ito, umiikot ang mga sasakyan sa iba pang mas malayong tulay. Para matapos ang tulay, muling naglaan ang D P W H Region ten ng sixty-five million pesos para matapos ang Mandulog Bridge.
Tinungo ng Reporter's Notebook ang iba pang proyektong bahagi ng apat na bilyong pisong Sendong Project sa Cagayan de Oro City. nine hundred ninety-two million pesos naman ang inilaang pondo para sa pagtatayo ng flood control dike dito sa Barangay Carmen. Hinati naman ito sa labing isang bahagi o phases. Hanggang ngayon, may limang porsyentong nananatiling nakabinbin dahil sa problema pa rin ng road right-of-way. Kaya sa gitna ng flood control dike, may butas na hindi pa naisasarado. Kung lalaki ang tubig sa ilog, posibleng pumasok raw ang tubig na ito sa mga bayan.
Hindi naman siguro po na hindi talaga siya masisettle, Mm. pero uh, siguro matatagalan lang po. Kasi yun nga, yung mga papeles na required, marami kasi tayong hinahanap na parang pruweba na kumbaga talagang totoong uh, may-ari or totoong property holder ka po talaga.
one hundred percent completed naman ang isa pang concrete wall project dito sa Calaanan Creek. Ang ginastos na pondo para rito, forty-four million pesos. Ang problema ayon sa mga residente ng Canitoan, maling pwestong pinaglaanan ng pondo sa kabaan ng Calaanan Creek. Sa pag-ulan nitong Enero, umabot sa anim ang natangay na kabahayan sa lugar kung saan hindi nagtayo ng concrete wall dito sa Calaanan Creek. Bahagyang tubig naman ang inabot kung saan nakatayo ang concrete wall.
Magbaha. Hindi, hindi makalabas dyan, kaya sa baba. Kasi konti lang tubig dito.
Nang ipasuri namin sa isang structural engineer ang proyekto dito sa Calaanan Creek.
Portion na walang riprap, maaaring maapektuhan ng gusto. Tapos, yung point na hindi ka dire-diretso, no? Imbis na makaigi, baka makasama pa. Dahil magkakaroon siya ng weak point eh, yung riverbank mo. Di ba? Baka mag-divert din yung tubig sa mga butas na hindi mo nalagyan ng riprap eh.
All of the major rivers, including Cagayan de Oro, has a master plan that has to be implemented. And it cannot be done overnight. Yun dapat siguro ang liwanag natin. These things are not done overnight. They're done over a three, four-year period of continuous funding and construction.
Sa pag-ikot namin sa Cagayan de Oro, naabutan rin namin ginagawa ang Agora Drainage Canal. twenty fifteen raw nang simulan ang proyekto, pero tila aabot pa raw ng dalawang taon bago ito matapos. Gaya sa Metro Manila, problema rin sa Cagayan de Oro City ang maraming informal settlers at basura sa mga daluyan ng tubig.
Dati-dati, yung design po ng drainage namin, uh, maliit lamang kasi maliit pa yung Cagayan de Oro, ma, ma, hindi pa po marami yung mga establishments. Uh. Pero sa ngayon, um, nagiging konkreto yung mga daan, tapos hanggang ngayon pa rin maliit pa yung mga drainage namin. So yun yung isang dahilan kung bakit uh, nagkakaroon ng flash flood po dito. At ang isa din pong dahilan, yun yung uh, indiscriminate disposal of garbage, isa din po kasi nagka-clog up yung mga maliliit naming mga drainage system.